Noong Linggo, October nineteen, ay pinost ng American actor at commercial model na si Joaquin Enriquez sa kanyang Instagram reel ang selfie video niya sa isang beach. Kasama niya ang sinasabing jowa niya na si Maymay Entrata. Sa video, mapapanood na nagyayakapan ang dalawa at hinahalikan sa noo ni Joaquin. Si Maymay, obvious na talagang sila na. Ay, bongga naman. <laughs> Tayo pala ulit yun.
Um, <laughs> si Rodel na nga yan.
<laughs> Oo.
Ikaw na gusto mo?
Oo, nakita mo ba 'yan?
Ah, actually nakita ko yes, na 'di ba
Kaya,
Oo, at binali
pinakita ko sa'yo yung mga picture,
ah!
binalita mo 'yan, 'di ba?
'di ba? Ko Diyos ko, sweet-sweetan talaga.
Oo.
Diyos ko yung ano, yung bubelya ni ano ha, dikit na dikit kay ano, kay Rodri oo,
Oo, Joaquin.
Joaquin! Joaquin.
Joaquin.
Oo.
Hmm.
At, ah, parang ano, ah, meron din siyang resemblance ni ano, ni ni ano, May Maynard Maynard ba 'no?
Maynard. Maynard. Edward Barbers!
Edward
Edward.
So Cristo!
Barbers, oo.
Oh, kasi 'di ba yung oo, Mayward, sasabihin ko sana Mayward, eh, dati Edward tsaka Maymay yung love team nila, 'di ba?
Edward Barbers. Ah,
Oo, mahilig siya sa ano, foreigner 'no?
So, Mayward. Mahilig siya sa foreigner at saka bago after ni Edward, meron siyang naging foreigner din na jowa na napakagwapo.
Correct. Foreigner din. Alam mo sa ano, kilig na kilig talaga si Maymay Friendship, oo.
Oo. Makikita mo talaga yung happiness sa kanyang face.
Truly, talagang naka-move on na siya ng s bonggang-bongga.
Oo. Oo, ah, parang Phil-Am ito, eh, 'di ba?
pero, correct.
Hmm.
Oh, yes, Kuya Romel.
Ah, mag-ano lang ako, mag, sa, makikisingit ha.
<chuckles> Oh.
Oo.
Pero yun nga, di ba napapabalitang boyfriend niya na itong si Joaquin.
Oo.
Oo.
Pero yun nga, kinonfirm na na talagang magjowa na. Ang tawag, may Iris, di ba?
Mm.
Tawag ni ano ni Joaquin. Ang sagot naman ni ano ni Maymay, my lover.
Oo, totoo na
Mm,
Magjowa na.
talaga, mag-jowa na talaga sila.
mm. Oo.
Correct.
<laughs>
<laughs>
At hindi talaga ako maka-move on dun sa picture.
At least, 'di ba? Na?
Oo nga.
Kaloka 'di ba?
Oo.
Silang dalawa, no? Alam mo
<laughs>
Mm, silang
na.
Hayaan mo na,
dalawa.
Di ba?
kasi gano'n naman talaga ang magjojowa.
'Pag nag-iin 'pag in love ka talaga 'no, kahit merese na may makita sa'yo, wala kang
Hmm.
<laughs>
pakialam, mm.
Mm, mm. Parang nakakasama niya na 'to sa mga event-event, eh. Tinanong ko kay Chantal kung boyfriend niya ito. Ayan, sabi ng ating kaibigan, mukha dahil daw may mga events daw talaga na kasama kas kasa-kasama niya itong si Joaquin.
Tama ba sikat na vlogger si Joaquin, tama ba o oo.
Social media ano, influencer, yes.
Oo, vlogger 'no, sikat siya.
Okey. Model din yata siya, eh, hindi
Oo.
Model.
ko masyadong hindi ko masyadong
At
Mm.
ano.
Hollywood actor, baguhan na Hollywood
Ay
Baguhan, ay
actor.
bongga, Hollywood
bongga.
Pil, Pil Am, Pil Am.
actor pala.
Phil-Am.
Mm.